Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Mama Channel, a faith healer o sa matarger sa inyong hapon na to. Tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of August 22 hanggang August 28 for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Then because guys, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Pisces. So let's see and watch this. Angel Spirit, please give me information paano kayo sabihin sa inyo ng ating mga baraha. Alamin natin at tutuklasin natin anong kaganapan sa buhay mo, Pisces, ang ating mga hagilap. So guys, so there's something a Six of Swords. There's a transition. Unti-unti ka na raw makakawala sa hindi maganda situations, na makakabangon ka ng muli, na makakawala ka na from toxic environment, from toxic people, na talaga may pagbangon, no? Unti-unti ka na makakaalis dyan sa position or situations mo. And there's a Ten of Pentacles. So magkakaroon ka ng long-term success, na long-term investment, and financial security. Talaga magkakaroon ka ng pangmatagalan dito ng kaligayahan at magkakaroon ka din ng pangmatagalang relasyon. And this is the Five of Pentacles. Some of you nakakaranas ka ng financial crisis or financial difficulties or may there's a financial losses. No, maaaring mayroong ditong nawalang pera, no, na maaaring nabudol ka. And of course, there's a Nine of Pentacles, maging secure ka na ngayon. No, pangalagaan, proteksyonan mo ang iyong sarili o either nasobrahan ka sa paggastos, no? Kaya kailangan medyo magtipid ka. There's a Nine of Pentacles, maging secure sa kung ano man yung bagay na meron ka. There's the Three of Cups for celebration coming in, na maraming talagang ganap na mangyayari ngayon. No, ngayon linggo to, maaaring may dadaluhan kang birthday, no, there's a wedding. At the same time, there's something A gathering, no? A group of people, no? Maaring mga reunite, no, with your friends, reunion. And because there's a Six of Cups, oh, sabi na, there's a something a past person, no, maaring related dito with your friends, no, with your family related, there's something an ex, no, pero i-clarify ko dito mamaya, what is the Six of Cups, no, gusto ko i-clarify yan. What is the Six of Swords? Represent with the Knight of Wands. So, slow and steady, no, matuto tayong maging mahinahon, kumalma, na makakaalis ka rin sa posisyon at sitwasyon mo. Huwag kang magmamadali. Baka mahulog ka dyan sa ginagalawan mo sa sitwasyon mo. No? Unti-unti ka rin dyan makakabangon. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. See? Magkakaroon ka ng pangmatagalan dito na finances at maaaring ito yung bagay na pinagpaguran mo at pinaghirapan mo. Ano man yung bagay na talagang pinaglaanan mo ng panahon at oras, maaaring magdadala sa'yo ng long term. No? At pangmatagalang kasaganahan. And there's a Page of Cups. Now, listen to your intuition and listen to your gut feeling. Makikinig ka sa nararamdaman mo, sa vibration and intuitions mo, dahil hindi ka ililigaw nito. No? Some of you, may nasense ako nag-hypnotize. No? May nasisense ako dito na maaaring nabudol ka, naloko ka. No? And of course, there's a Two of Wands, not choices. Piliin mo lang yung mga bagay na makakatulong sa'yo. No? Iwasan mo yung mga offer na alam mong walang assurance or kasiguraduhan. No? Then of course, guys, there's something, the Five of Wands. Oh, complication. So some of you, there's a lot of evil eye. Marami naiinggit sa inyo. No? Marami talagang mga talagang gumagawa ng komplikasyon para hindi ka mag-succeed sa mga plano mo at sa mga pangarap mo. Some of you guys, no, talagang there's a close friend or talagang mutual friend or talagang malapit lang sa buhay mo, no? And of course, there's a Two Pentacles. Timbangin mo yung mga bagay lang na makakatulong sa'yo. So, ibig sabihin itong tao na to, kung babalik siya, no, timbangin mo, huwag ka masyado magtitiwala. No? Kasi meron ako na sense dito with the Five of Wands. So, ibig sabihin, sila yung nagbibigay komplikasyon. No? Maaaring puro negative ang dala-dala nila. Ganon. So, there's the Lovers. Oh, kumbaga, unti-unti na rin daw kayo makakaalis sa position nyo ng person mo. Na maaaring makakabangon na kayong dalawa ng asawa mo, ng jowa mo. No, maaaring magka-love life ka na. There's an Ace of Cups. See, there's a new love coming in. Some of you, maaaring itong bagong pag-ibig na magdadala sa'yo ng long-term relationship.
Matagal mo tong hinintay, in fairness. And there's a Knight of Swords. Nagkakaroon ng anxiety, sleepless nights, worries. No, alisin mo yung pangamba, takot, no? At alinlangan. Maaaring makikinig kayo sa iyong mga gabay. There's a Knight of Swords. There's a lot of toxic and negativities around you. Talaga napapalibutan ka ng tuso at tukso. No? Napapalibutan ka ng negative. Kaya alam mo bakit nakakaranas ka ng financial crisis or financial loss? No? Dahil sa negative attraction. No? Nasa paligid mo yung negatibo, na-attract mo. No? There's a Three of Pentacles, communicate clearly, collaboration. So, kailangan, no, pili mo yung mga taong pakakasalamuhain mo, no? Yung kakausapin mo. Huwag ka masyado nagtitiwala. There's a justice card. No, makukuha mo yung hustisya at nararapat para sa iyo. No, kung may mga taong gumawa ng hindi maganda sa'yo, don't you worry. There's something bounce back with the justice card. And there's a Seven of Wands. See, protection mo ang iyong sarili from them. No, there's something familiarity talagang related sa'yo. So, kailangan dumistansya ka. No, huwag ka masyado nagtitiwala ng lubos. Proteksyonan mo ang iyong sarili. Minsan na silang niloko ka, binudol ka, o maaaring gumawa silang hindi maganda against sa'yo. Huwag ka na basta-basta magtitiwala. Now, there's a Hermit card. The answer you need is here. So, nandito na yung kasagutan sa mga matagal mo ng tanong, sa gusto mong malaman. Now, there's a Hierophant for education. So, kailangan mo matuto. Matutunan about sa pag-ibig, sa relasyon, na kailangan nyo magkaroon ng privacy, silence, no? Hindi nyo kailangan ipangalandakan, no, ang inyong relasyon. And this is the Fool card for leap of faith. No, sinusubukan ang iyong pananampalataya at tiwala. No, kaya kailangan maging aware, no, sa mga taong pagkakatiwalaan mo. And there's a Four of Cups, just reevaluate or analyze. May mga bagay na kailangan mo pag-isipan. Klaruhin, liwanagin. No, bago ka pumasok sa isang situation, kailangan pag-iisipan mo mabuti. Mag-ingat ka sa pakikipag-usap, ha. Pag-isipan mabuti ito. There's a reevaluate or analyze. This is the Moon card. Oh. Revelation. Malalaman mo na talaga kung sino yung gumagawa ng komplikasyon sa'yo or nagbibigay komplikasyon sa'yo. Malalantad na. No? There's a something hustisya, makukuha mo yung hustisyang nararapat sa'yo. There's a Knight of Swords, sabi ko na eh, proteksyonan mo ang iyong sarili laban from that person. No, dahil some of you siya nagbibigay stress sa'yo or anxieties. No, sila yung nagbibigay problema, stress, depression sa'yo. So, kailangan limita mo yung sarili mo sa kanila, timbangin mo. No, kung sino lang yung taong i-stayan mo or kailangan mo na talaga i-let go. No, so let's see what is additional messages tayo. Pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, so we're back, guys. Nandito na tayo about sa finances and career, love life at kalusugan.
So, let's see. There is something, guys, with the Page of Wands. So, may magandang balita pagdating sa career mo. Pagdating sa finances mo, may magandang impormasyon na ipababatid sa'yo. May bagay kang malalaman, matutuklasan. No? And of course, there's something a Nine of Cups, there's something a wish fulfillment. At matutupad yung mga pangarap mo. No? Especially sa negosyo, hanap buhay mo. And there's a Temperance with a perfect timing. So, ito na yung tamang pagkakataon. No? Matuto kang kumalma. Huwag kang magmadali. No, there's a Magician with the power of God with the manifestation. Lahat ng bagay na ito ma-manifest mo, makukuha mo. No, dahil may ito na impormasyon na ipababatid sa'yo. No, matagal mo itong gusto mangyari. Ito na. No, ibibigay na sa'yo. No, there's a Page of Pentacles, invest wisely. Pagdating sa finances, kailangan alam mo kung itong bagay na to ay may pahantungan or kahihinatnan. No, kung lalago ba, yayabong ba. No, at there's a the Sun card, there's a yes. Gaganda ang iyong finances. Hanap buhay, negosyo. That's good. No, magiging maayos at magiging positibo ang kalalabasan dyan. No, with the power of God, there's a something na parang ibibigay na sa'yo yung matagal mo ng dasal. No? At lahat ng bagay na plano mo, ma-manifest mo na. Matutupad mo na lahat ng wish mo. Pagdating tayo sa love life, there's a strength with a confident. Lakas ang loob mo, lakas ang pakiramdam mo. Alisin mo yung takot at pag-aalinlangan at pangamba mo. There's an Empress card for rebirth. No, ibabalik ulit yung sigla ng iyong relasyon. No, kailangan nyo lang talaga alagaan ang iyong sarili. There's the King of Pentacles, maging secure at practical ka sa kung ano man yung bagay na meron kayo. No, at magtatagumpay kayong dalawa. No, sa relasyon na meron kayo. And there's a Star card, healing and recovery. Ito na yung pag-asa mo na makabangon kayong dalawa sa mga struggles at mga pinagdaanan nyo talaga sa buhay. No, basta maging mature kayo, huwag kayong padadala ng tensyon, huwag kayong padadala ng mga matatalinhagang salita. No, dapat may sarili kayong disposition. No, magkaroon kayo ng respeto at disiplina. So there's something, guys, for about sa kalusugan mo. So there's an Eight of Wands, so there's something a fast communication and fast movement. Magiging maayos ang kalagayan ng sitwasyon mo. There's a Nine of Pentacles na magiging malago na ulit yung iyong kalusugan. And there's a Wheel of Fortune. Wow, ang ganda! This is something turning back. There's a destiny door. Talagang, this is the moment para gumanda na ang iyong kalusugan at kalagayan. No? You're being blessed. No? Talagang bibibless ka na this time. There's a Eight of Cups. Makaka-move on na kayo. No? Makaka-recover na kayo sa mga pinagdaanan nyo. See? Sa mga pinagdaanan nyo sakit. Sa mga taong mga nanakit. See? There's a celebration. So, lahat ng mga pain na naramdaman at naranasan nyo, makaka-move on na kayo. No? Makakabangon na kayo. Ang ganda ng Wheel of Fortune dito dahil gaganda na ang kalagayan nyo. Kalusugan nyo.
No, talagang pinapakita dito na magiging maganda na ang iyong posisyon, hindi lang sa career, sa finances, and of course sa love life at kalusugan. Overall, ang ganda ng aspect mo ngayong linggong to. No? Ang ganda. Giniginhawa at luluwag na ang pakiramdam mo. So guys, let's see what is additional messages with the magical prayer messages, advices. And of course, the pick a card yes or no. So kung bago ka sa channel ko guys, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. Then of course, kapag nakapag-isip ka na na magiging sagot sa tanong mo, no, kung ano number na napili mo, please comment down below. No, malalaman mo ang sagot sa dulo ng reading na to. And of course, guys, maraming salamat sa mga nag-share ng aking video sa mga uri na social media platforms. Maraming salamat po. Maraming salamat sa mga nag-share at maraming salamat po sa mga bago subscriber and followers natin. At sa mga solid subscribers, maraming salamat po. And of course, let's see what is the magical fairy messages, advices. And let's watch this. Let's see, guys, now what is the magical fairy messages, advices for you? So let's see. Okay, so there's something you ask for what you want. Not let the universe and other people know what you need. No, kailangan mo lumapit sa ating universe. And there's a pregnancy, there's a blessing. There's a blessing coming in. Some of you baka magbuntis ka. Or maaaring ibalik ulit yung sigla ng iyong buong pagkatao, ng iyong buhay. And of course, there's an easy does it. Stop trying so hard to control this situation. Na huwag mo nang kontrolin yung isang bagay na to. Hayaan mo siya mag-unfold naturally. And your wishes granted. Talaga matutupad yung mga hinihiling mo tulad na sinasabi ko. No, sa unang chapter mo pa lang. Talagang pinapakita doon na mayroong mga kahilingan na maaaring ito pa rin. For Yin and Yang Oracle card, represent with the self-care. Wow! Alagaan mo ang iyong sarili at mahalin mo ang iyong sarili. There's a growth. Talagang magkakaroon ng growth and expansion dito. And there's a message and dreams. Talagang maaaring may matupad na talaga ng mga pangarap mo. No? What is the synchronicities represent what? For synchronicities, finder of the lost things. No, parang may nahanap ka na bagay na nawala. So, kailangan mo tanggapin yung bagay na hanggang doon na lang. No, there's a fall. Talagang binibigay talaga mismo sa harapan mo at binabagsak mismo sa harapan mo yung mga bagay na kailangan mo. So, let's see what is the romance in your for Mystic Love Oracle deck. There's a trouble. Some of you magkakaroon ka talaga ng trouble. And there's a snake with a not what it looks like. Hindi lahat ng mga tao, no, sa paligid mo ay dapat mapagkatiwalaan. Tulad ng sinasabi ko sa unang chapter, magkaroon ka ng distansya at magkaroon ka ng boundaries. May ahas talaga, diba?
What is Archangel Michael? Messages. This is your life purpose. See? Ito yung life purpose mo sa buhay na malaman mo lahat ng bagay, no, na nangyayari sa'yo. No, may mga bagay kailangan kang gawin, kumilos, at pagdesisyonan. Let's see what is your Jesus loving quote said. Wait lang guys, nalaglag ang cards. So there's something, if you have a faith as grain of mustard seed, you shall see into this mountain, remove hence to the yonder place, and shall be removed. So see, tulad ng sinasabi ko sa unang chapter pa lang, no, kung nagtitiwala ka sa binhi na iyong itinanim, kung ito ay hindi umuunlad at yumayabong, no, ibig sabihin tanggalin mo kung saan mo to itinanim. Ganon din yung tao, no? Umalis ka sa lugar na alam mong hindi ka lalago. No, alam mo na hindi ka uunlad dahil puno ng toxic at negativities dyan. No, maraming hadlang, tutol, inggitera, ganon. What is an angel's number? Represent what? Represent with a 05, 05 with unexpected shift. I this number serve as a gentle nudge to pursue whatever interests you most. It's possible that something could rock your boat, but you end up exactly where you belong, which could be in somebody's arms, your dream job, or abroad, etc. So see, may mga biglaang pagbabago magaganap sa'yo, may paalala lang na itong bagay na to ay hindi mo papaghahandaan, pero gugulatin at gugulantangin ka at maaaring magiging tama ang hinala mo at tama ang nararamdaman mo sa pagbabagong mangyari sa buhay mo. So, susubukin ang iyong katatagan. Susubukan ang iyong paniniwala kung hanggang saan talaga, no, ang katatagan mo. What is the Money Move Oracle deck? Sweet success, di ba? Matamis na tagumpay. Wow. Get what you want. Makukuha mo ano man yung bagay na ninanais mo. It is not difficult to get everything you want and enjoy it. Hindi mahirap para sa iyo na makuha mo yung bagay na yun dahil meron kang diskarte at pagpupursige sa bagay na yon. That's good. What is a shadow work represent what? Okay, there is something authentic self, diba? Uniqueness and individuality. Be yourself and everyone else is already taken. So, si maging totoo ka sa sarili mo, no? Tatanggapin ka nila kung ano man yung bagay na meron ka. What lies beneath with the future? There is a police, so some of you guys, there's a police na maaaring may kinalam, maaaring asawa mo police or jowa mo police. Let's see, clarification. And there's a new beginning. Mag-expect ka ng bagong simula. Parang mahuhuli mo na. Parang malalaman mo na. No? Kumbaga, malalaman mo na at makukuha mo yung ebidensya na siya talaga ang may sala. Ganon. Magkakaroon ka ng bagong simula talaga. What is the clarifying for a love situation?
Matutumbok mo, parang gano'n, matutumbok mo kung sino yung ahas. No? Matutumbok mo kung sino yung ahas. And there's an enlightened truth. Diba? Liwanag sa katotohanan. Share your insight and spreading, <coughs> excuse me, awareness with the power of honesty. Siba yung pagiging tapat talaga yung magdadala sa'yo ng kaliwanagan at kaisa sa sitwasyon mo. No? Stop pretending. Kung ano yung nararamdaman mo, spread it out. No? What is the clarifying for your life situation? Hindi mo kailangan magpanggap sa nararamdaman mo bagkus iyo ipakita mo. What is the clarifying? Connection guided. Guide. No? Harness the power of network, cultivate meaningful relationship, and strategize your path to success. Magtatagumpay ka. No? Sundin mo tong gabay na to sa inyong connection na magiging maayos ang kalagayan sitwasyon nyo. Huwag kayong mag-alala, no? Marami kayong bagay na kailangan pagdaanan. Ganun talaga ang inyong connection. No, there is something a karmic relationship, some of you guys. Pero at least magsasucceed kayo na magkasama. What is the part of the light represent what? What is the part of the light represent what? Concentrate. So, kailangan mo mag-concentrate. No? I turn inwards, focusing on the essence of my being. When negativity arises, I transform into light and hope, redirecting my energy toward peace and possibility. Diba? Positivity. No? Kaya talagang mag-concentrate kasi ginagawa mo at magiging maganda ang kalalabasan niyan. Basta positibo ka sa lahat ng gagawin mo at iisipin mo. Alisin mo yung negatibong tumatakbo sa utak mo at dahil yan ang magiging balakid para maputol at masira ano man yung bagay na gusto mo mangyari sa buhay mo. Kaya kailangan always being positive. So let's see what is a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay guys, so we're back. Nandito na tayo with a pick a card yes or no. So guys, no, alam ko nakapag-isip ka na ng tanong at nakapili ka na ng sagot, no, within 1, 2, or 3. Let's see. So, kung sino yung nakapili na number 1, ito na yon. Number 1 represent with a no. Beyond your ability, done to death, not viable. No, hindi na karapat-dapat pa dahil itong bagay nito ay maaaring tinapos na, no? At hindi na maaaring bungkalin pa. Number 2, there is a no again. Deception in the dark, truth hidden. Talagang sa likod nito, no, may katotohanan na nanggagaling dito. Kailangan mo lang talaga na makawala at huwag mong ipagsiksikan yung sarili mo sa madilim na part ng buhay mo. So, kailangan mo palayain yung sarili mo. Huwag kang magstay sa situation na yan. Number 3, there is a no again. Burn out, not caring your drive does quickly. Ibig sabihin dito, guys, no, Hindi sa ngayon na talagang sinusunog na tong bagay na to para hindi na maulit-ulit yung ganun scenario. Kailangan ng tapusin, wakasan. No, talagang ito yung bagay na pag pinilit mo, lalo kang masisira, lalo kang mawawala sa linya ng buhay mo. No, talagang mapapariwara ka, kailangan mong umalis at dumistansya sa mga negatibong tao dahil kakainin ka nito hanggang sa tuluyang kang sirain. So guys, this is a weekly gabay for the month of August 22 hanggang August 28 for the sign of Pisces. So Pisces, Pisces, Pisces. Maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush.